Lagay mo na, lagay mo na yan. Oh, yun mga idol, oh. Andito na inadwasan nating uh, kalabaw, ah, baka.
Wow.
Okay mga idol, kain na na. Ayan na. Yo, good morning, good morning, good morning, good morning mga idol. Andito na tayo sa may Poctoy White Beach. Ah, salamat pa rin Joelson.
Wow.
Salamat sa pag uh, uh, sponsor mo sa akin, ma makapunta ulit dito sa Marinduque. Tsaka salamat sa uh, mga pagkain, brother. Hindi ko ito makakalimutan. Alam kong ikaw lang yung pinakamalupit kong kaibigan, madali kong lapitan eh.
Sana all.
Thank you, brother. Mamimiss kita, mga idol Joelson. Let's go!
At yun mga idol, nandito pa rin tayo sa day five sa biyahe Marinduque natin mga Lodi. Uh, uh, last day na natin kahapon doon sa ating kaibigan din na uh, pupunta
Parang bumilog yung bag mo.
Wow.
na tayo sa mga nakasama nating magbike papunta rito sa Marinduque. Kila Kuya Sunny Reginio mga idol, uh, namimiss na rin natin yung ating mga barkada na nakasama natin magbike. Papunta rito sa pagpaikot-ikot dito sa kagandahan ng Marinduque mga idol. Ngayon pala ay araw ng linggo, ha, mayroong alive dito sa Torrijos, Marinduque mga idol. Kaya mag-prepare tayo para maka-attend tayo mamaya at may vlog natin kung ano yung mga nangyayari, okay? Good morning, good morning, good morning, good morning sa ating lahat. Let's go!
I love Poctoy.
Wow.
Ano pala, pedal?
Bali mga idol, ito nga palang uh, bahay ni Kuya Sunny ay nasasakupan pa rin ng uh, Barangay Poctoy, uh, Torrijos, Marinduque.
Saan yung sandalan nila daw?
Okay? Mga Lodi, pupunta lang tayo dyan at uh, sisilipin natin yung ating mga kaibigan.
Sunny Regino.
Tapos yung ating mga konting nilabhan natin, isasampay natin para wala tayong basa kung sakali man na uuwi ulit tayo ng Manila, okay?
O sa
Kinabukasan kasi niya pagkatapos ng alive, uh, magsiswimming tayo. Tapos, uh, prepare tayo ng ating mga gamit. Tapos, uh, uuwi, babalik na tayo ng Manila, okay? Let's go mga Lodi!
Wow.
hindi pansin yung bike natin.
At ayan mga Lodi, nakarating na tayo sa bahay ni Kuya Sunny. Pero ito yung tambayan lang, yung pinakambahay niya, dun pa talaga sa taas sa magulang niya. Okay, tataas tayo dun mamaya pagkatapos natin magsampay ng ating mga damit dito.
Wala sila.
Lahat ng bikes namin nandito sa baba. Okay, let's go!
Wow.
Hi. Hihiw. Wala. Hey, Sunny! Hey, Sunny! Wala ata.
Yon mga idol, tatawagan muna natin si Kuya Sunny kung nasaan sila para alam-alam natin kung saan tayo pupunta. Okay, let's go!
Lo!
Oh.
O, dito na ako!
Nasa bundok pa kami.
Sino tao dito?
Ha?
Si, may tao dito ah.
Oo, yung bayaw ko yan. Mamaya pa kami dyan. Maya-maya pa kami malusong.
Akyat ka na dito, may tagay.
Ah, iwan ko yung ano ko. Ah, iwan ko yung gamit. Ha?
Iwan mo yung gamit. Iwan mo yung gamit niya sa loob.
Kasampay pati ako ng basa.
Ay, sige, sampay mo sa sampayan. Nandiyan na, bababa kami maya-maya.
Mga anong oras?
Alas singko.
Hindi, mga siguro alas sais kami mababa, mga alas diyes.
Oo, dito, dito, dito na kayo magtatanghalian.
Oo, dyan.
Baba na kayo ngayon at mainit mamaya.
Ay, kami makakain pa ng amugahan.
Ha?
Mainom pa kami, mainom. Pabarek.
Matagay pa raw.
Hindi ka naman nag-ainom.
Ah! <laughs> Ay, si Mang Ilo. Oo.
Nandito ako.
Oo. Nasa na ba, Mang Il? Oo.
Mojito? <laughs>
Ah!
Ito siya pa, isang
Oo.
Carlos pa yung Carlos.
Maliit yan.
Oh, meron pa isa pa. Oo.
Ano yan? Carlo Rossi. <laughs>
Ay, siya pa.
Ito pa, may pakpak.
Nasaan sila?
Nandito nga, alaga eh.
Dito ba na kami?
Nag-iinom. Si Rocky, lumapat yung likod doon. Lumapat yung likod ni Rocky sa bangko.
Bakit?
Ha?
Baka naanayo yan.
Akyat ka na dito.
Malayo, hindi ko alam yan.
Baka, wala, isang daan lang yan.
Lapit lang dito sa amin, sa bundok. Makabot ka dito. Nakabot ka na ba dito? Hindi pa.
Hindi pa.
Oo, talong-talong mo lang. Umakyat ka dito.
Isang, isang daan lang yan, isang bakas.
<laughs>
Oo. Ah.
Take lang. Wait lang, mag-asampay muna ako.
Wala ka na may ibang pupuntahan.
Mapunta ako sa White Beach man din.
Ay, mamaya-maya ka pumunta. Eh, di akyat ka muna dito.
Oh, wait lang, at ako masilip muna rin. Gagasampay muna ako.
O, sampay mo muna dyan, sampayan dyan. Tapos tanong-tanong mo lang yung bahay dito.
Okay.
Ah, sige.
Okay, let's go.
Ah.
Isang daan lang kamo yan.
O, sige.
Paglagpas mo na Sampaloc, yun na.
<laughs> Maga makain daw sila ng umagahan. Kasama nila ako noon, humiwalay lang ako. Magkakasama kami dito nung nakaraan.
Pababa pa raw sila.
Pababa na raw po.
Ah, antayin mo na lang dito.
Bahala na mamaya. Asampay ko lang ito eh. Basta ako'y galing dyan sa tro, kaibigan ko kay Duque ay. Mga rehinyo rin. Yung may-ari ng ano doon. Sampay muna tayo. May-ari ng uh, kay Duque Laksimi. Yung restaurant doon.
Kay Duki. Honey, my love,
Wow.
so sweet. Wala ko ano. Parang ipit. Duki Laksamana.
Wow.
Plastic. Malapit lang ba yun?
Malapit-lapit lang din.
Wala na, may mga isang kilometro. Wala no.
Wala naman.
Kaya nga.
Yan lang sa bundok.
Kaya nga. Mapunta ko. Silipin ko muna.
A few moments later.
Eh, hindi naman masyado maasim yan. Yun oh. Oh. Nilagang uh, balat ng baka. Tapos itong ilalagay, adwas oh.
Wow.
Oh, tatay ni Kuya Sani. Magandang umaga po. Andito tayo ngayon sa mansion ni, ni Kuya Sani sa ano, sa Barangay Poctoy, Torrijos, Marinduque. O, ay si Rocky oh. Dito lagi nakaupo.
Maraming dahon doon.
Diba? Sino pangit? <laughs> Ayun si Boss Jojo oh. Sarap ng buhay oh. <laughs> Let's go! Day six tayo mga idol, day six. Andito tayo sa kagubatan oh. Pero napakaganda rito, let's go. Lagay mo na, lagay mo na yan.
Wow.
Oh, yun mga idol oh. Nandito na inadwasan nating uh, kalabaw, ah, baka. Na may kapaya mga idol oh. Tara na gar, let's go. Ay sarap, ay inam. Woo! Ito naman din yung inasabi ko, kaya ko ayaw ko. Oh, second shift.
Pag dumapit ako dyan, sip-sip. Ah.
Yun oh.
Ah.
Sarap naman ng buhay.
Ano ba sa...
Let's go.
A few moments later.
Okay mga idol, kain na na. Ayan na. Ang paborito natin. Yun oh. Oh. Let's go.
Wow.
Ano pa, Jo? Yun oh. <laughs> Let's go.
Tapos nahulog, no?
Ihulog. Ih. Yun oh. Lampuog na. Ah. Ah. Ay, ano magaro? Iyan dami garo. <laughs> Ano pa naman ang nagawa niyo sa buhay nyo? Oh, lampuog naman din.
Sino may sabi walang ilog din eh?
Sino may sabi sa inyo walang ilog din eh? Oh, let's go! Let's go! <laughs> Ayun, let's go raw! <laughs> Lampuog na! <laughs> Gusto mo lang ma-expose ha? Sige, magpasama ka. <laughs>
A few moments later.
Okay. Lakad muna tayo pa loob. Hindi na nagpapapasok ng sasakyan mga idol. Let's go! Oh, tayo ng alive. Yan yung Amara idol oh. Sila Congressman Velasco to.
Wow.
Ang ganda niyan mga idol. Let's go. Amara Villas Resort. Uh, Resort Villas. Hindi. Ayun, may konting kasiyahan dito ah. Oh, sinasabog yung candy oh.
Wow.
Okay, okay. Pulot, pulot, pulot! Pulot, pulot! Pulot, pulot, pulot! Let's go! Parang dito. Ay, may kulas yan eh. Ganyan karami lang bas masok ngayon dito sa ano, sa White Beach mga idol.
Wow.
Kuha na natin habang maaga pa kasi mamaya pag dilim hindi na maganda ang kuha. Kaya vlog-vlog na lang muna tayo mga idol. Ayun oh.
Wow.
Sana all.